Disclaimer: all the topics discussed under this page is a result of continuous research and understanding of the content creator. This aims to spread awareness and knowledge among workers and employers alike. Any content published herein is not in any way created to give undue advantage to anyone. Some parts of the presentation has been derived from the published handbook of the Department of Labor and Employment and other related laws, issuances, and also from published court decisions, and we do not claim ownership over them. Any errors that may have been committed in the presentation of our content is definitely not intentional, and we humbly ask for your indulgence, and we apologize. Our followers are encouraged to seek further clarifications to agencies that are known for their expertise in this field, particularly the Labor Department of our national government, the Department of Labor and Employment.
Tunay nga ba na ang mga manggagawa lamang ang siyang palaging kinikilingan ng batas paggawa? Sa ilalim ng mga katagang Rule in Favor of Labor. Upang mas maunawaan natin, ang mga sumusunod na talakayan ay nakasentro sa mga karapatan na pangkalahatan. Alam natin na sa ilalim ng batas paggawa, ito ay detalyadong paglalatag ng mga karapatan ng mga manggagawa na nagmula sa Konstitusyon ng Pilipinas, upang magkaroon ng garantiya na ang mga manggagawa ay protektado sa ilalim ng batas, sa kabilang banda, bilang pagkilala sa pantay na karapatan sa ilalim ng mga umiiral na batas. Ang ating kataas-taasang hukuman sa pamamagitan ng mga desisyon ay naglatag din ng mga karapatan ng mga mamumuhunan, o employer, at tinawag nila itong management prerogative, at ilan sa mga karapatan na ito ay ang mga sumusunod. Ang pagtanggap o pagpasok ng mga manggagawa sa trabaho, hiring. Ang magtanggal sa trabaho, dismissal, maglipat ng pwesto, transfer. Magtaas o magbaba sa pwesto, promotion or demotion. Magdisiplina ng mga may paglabag sa mga alituntunin. Maglatag at magpatupad ng mga alituntunin, maglatag ng regulasyon patungkol sa oras ng trabaho. Maglatag ng mga patakaran patungkol sa organisasyon ng establishmento o baguhin ito kung kailangan. Karapatan sa pagbalik ng makatwirang kita sa mga pinuhunan. Karapatang magpalaki at magpalawig ng operasyon ng negosyo. Ito ay ilan lamang sa mga karapatan ng mga employer na kinilala ng ating mataas na hukuman. Panghuli, basagin natin ang paniniwala na ang mga manggagawa lamang ang may karapatan na kailangan protektahan at ipatupad.
Sapagkat, walang trabaho na malilikha kung wala ang mga namumuhunan. Sa kabilang banda, wala namang negosyong tatayo at uunlad kung walang mga manggagawa na katuwang dito, kung kaya't kailangan nating unawain na ang magkabilang panig ay pinagkalooban ng pantay na karapatan sa ilalim ng umiiral na batas, sa manggagawa at sa mamumuhunan o employer, upang sabay nilang matutunan na mabuhay ng magkatuwang at hindi magkalaban. Subalit kahit alinmang karapatan, ito din ay sinasaklaw ng mga batas na nagbibigay limitasyon upang maiwasan ang pag-abuso dito ng sinuman. Anumang mga di pagkakaunawaan sa pagitan ng magkabilang panig, ay maaaring pagharapan at subukang pag-usapan sa harap ng isang tagapamagitan, mediator, sa kagawaran ng Batas Paggawa o Department of Labor and Employment sa ilalim ng Single Entry Approach, o SENA, bilang unang hakbang. Ito ay mekanismo ng pamahalaan upang subukang resolbahin ang problema, at pagkasunduin ang magkabilang panig o amicable settlement. Kung hindi maresolba ang usapin sa pamamagitan ng mediation, saka pa lamang ito haantong sa ikalawang hakbang ang pagsasampa ng formal na kaso laban sa isa't isa sa National Labor Relations Commission, NLRC, ang husgado na nakatalaga lamang upang humawak ng mga kaso na may kinalaman sa paglabag ng batas paggawa, Labor Code. Atin pong tatalakayin ng mas malalim ang paksang ito sa mga susunod na mga video.
Warning. Any content, opinions, and interpretations published in this channel is the sole property of the content creator, except quotes or excerpts directly referenced from published handbooks of the Department of Labor and Employment DOLE and other related laws, issuances, and also from published court decisions which we do not claim ownership. Any reproduction, distribution, public display, or republication of any, or parts of the contents published herein, without the express consent of the content creator, will result into subjecting violators to the procedures laid down by the YouTube Community Guidelines. The content creator of this channel, likewise, reserves the right to any or all legal remedies available, may it be criminal or civil in nature.
Para sa mga nagnanais na mapalawak pa ang kaalaman sa mga batas paggawa, at mga karapatan na kalakip nito, manatiling nakatutok, para sa mga susunod na mga ilalathalang mga video, halina't sumakay at sumama sa aming munting kariton, munting kaalaman ngayon, ay katumbas ng pag-unlad sa darating na panahon. I-like, i-share ang aming mga video, at subscribe na sa aming YouTube channel.